Hindi, para kon, pre.
CapCut. Isipin mo, may CapCut ka.
Sick fucking nerve. Naghanap ng mga beat para malapatan. Kasama ko ang mga tropa at pinapakinggan ang aking unang nasulat doon sa kabanat. Tuloy lang sa kasiyahan, mga kaibigan. Ito what, mas titindihan ko pa. Ngayon lang kasi kami uli nagsama-sama. Ewan ko sa mga to, ba't ba gustong gusto nyo na mag-rap uli ako? Eh bago pa lang ako sa gantong larangan. Kahit na ganun pa man, magra-rap pa rin ako kahit walang magalingan. Pasensya sa aking sulat, ako'y naengganyo lang. Ginawa ko lang libangan para aking iniisip ay saglit na gumaan. Sarap kasi makinig sa mga kantang hindi pailig. Autopass tayo dyan sa mga mukhang tulig. Mas lulupitan ko pa para inyong madama ang aking ginagawa. Mahirap isagawa kahit walang bumilib. Hindi to padadaig sa mga nadidinig na mga inimbento lang ng iilan. Madali lang husgahan kasi hindi nila alam ang mga pinagdaanan.